Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po ang Denver Nuggets sa napakalamyang performance ni Jamal Murray ng nagdaang 2024 Paris Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na naman nga na po isang ex-Laker ang pumirma ng kontrata ngayong araw. Kasunod nga po mga katrops ng napakalamyang performance na ipinakita ni Jamal Murray para sa Team Canada ng nagdaang 2024 Paris Olympics, ay grabe na nga po ang pambabatikos sa kanya ng mga fans at maging ng mga analyst. Nagpapatunay lamang nga na po na mas lumalakas at nagkakaroon lamang nga po siya ng magandang laro sa tuwing kalaban nito, ang Los Angeles Lakers. Pero kung hindi nga po niya ito nakakaharap ay nagiging basura ang kanyang laruan. Sa katunayan, sa halos lahat nga po ng mga laro ng Team Canada sa Olympics ay sobrang lamig nga po ng kanyang shooting na sinamahan pa ng pagtatala niya dito ng napakaraming turnover. Pero ayon nga po sa naging pahayag ng mismong presidente ng Denver Nuggets, naniniwala nga po siya na hindi nga daw po 100% ang lakas at pangangatawan ni Jamal Murray noong naglalaro ito sa Team Canada sa nakaraang Olympics. Sadyang pwersa lamang nga po nito na mag-participate para sa kanilang bansa. Naniniwala rin naman nga po ito na isa nga po si Jamal Murray sa pinakamagaling na player sa loob ng NBA ngayon at sinisigurado nga po niya na gagawin itong motibasyon ng kanilang superstar upang makabawi sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na naman nga na pong isang ex-Laker ang pumirma ng kontrata ngayong araw. Bukod nga po mga katrops kina Taurean Prince at Spencer Dinwiddie, ay may iba pa nga pong mga manlalaro ang Lakers na tuloy na nga po nilang tinanggal sa kanilang lineup, kagaya na lamang ng kanilang mga dating two-way players na sina Skylar Mays, Harry Giles at maging si Alex Fudge. Kaya dahil nga po dyan ay pare-pareho na nga po sila ngayong ganap na unrestricted free agent ngayong offseason, kung saan kailangan na nga po nilang maghanap ng bagong team na kanilang pipirmahan kung gusto man nga po nilang makabalik ulit sa NBA. Pero sadyang nahihirapan nga po sila ngayon na makabalik sa NBA. Kaya dahil nga po dyan ay may ilang mga dating player nga po ang Lakers na mas pinili na lamang na maglaro sa ibang liga, kagaya na lamang ng kanilang dating manlalaro na si Dylan Windler na pumirma na nga po ng kontrata sa NBL team na Perth Wildcats. Maliban nga po sa kanya mga katrops, ayon na rin naman nga po sa lumabas na balita ngayong araw, inaasahan nga daw po na pipirma na ng kontrata ang dating guard ng Lakers last season na si Skylar Mays sa EuroLeague team na Olimpia Milano. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, naglaro nga po si Skylar Mays sa Lakers ng 17 games during 2023 to 2024 season matapos siyang pumirma dito ng two-way contract ng nagdaang January, kung saan nag-average nga po siya sa kanilang team ng 1.3 points, 0.4 rebounds, at 0.6 assists sa kanyang 4.5 minutes per game, shooting 47.6% Sa field goal at 40% naman sa 3-point line.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.